Congratulations! Eto na ang bago mong minivan. This minivan cost me three hundred sixty thousand pesos. You can have this one pag nahulaan mo ang tamang susi. For one minute, timer starts now. Sir! twenty seconds!
Sayang! Akala ko akin na to. Para pala sa iba. Gitabang mo tanan!
Bisag way ako ba ang balay, sige ra kog palanay.
Sana makuha ko to dahil kung manalo ako dito, thank you.
For one minute, timer starts now.
Yes, yes, let's go! Abli. Bahala. Mao na sini. Pila! Pila, pila, pila! Wala dito!
twenty seconds!
twenty seconds! Pwede one.
ten seconds!
ten seconds!
Wow, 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 wow.
Akala ko ito na yung pagkakataon ko na magkasasakyan, pero hindi pala. Sayang.
Bumiyahe kami ng iba't ibang lugar para masubukan ng mga tao. Pag nahulaan mo ang tamang susi, sa'yo na ang minivan. Okay?
Okay, sir, Bas Beatmaster.
For one minute, timer starts now. forty seconds! Go! Go! thirty seconds!
Oscar!
Five, four, three, two, one! For one minute, timer starts now!
Pila ko on?
thirty seconds!
Nine, eight, seven, six, four, three, two, one. For one minute, timer starts now. Palpak, na-lock yung truck. For one minute, timer starts now. fifty seconds.
Ang bilis ng one minute!
forty seconds.
Oh my God! Chill lang, chill lang. Kaya mo yan!
fifty seconds.
Ay, wala na! Ay, sorry! Sa akin talaga to!
Boss, gusto mo magka-minivan? Ali! For one minute, timer starts now.
Tara.
forty seconds! thirty seconds! Kalma lang, kalma lang! Five, four, three, two, one!
Thank you.
For one minute, timer starts now. Patay, patay, patay! Boss, ka! forty seconds!
Suro.
forty seconds! thirty seconds!
Thank you, Idol. Ito.
Five, four, three, two, one.
Next time, wala, sunod.
Ito yung susi, i-check natin kung ito nga ba talaga. Okay. Timer starts now! fifty seconds!
Aro ba yan? Nanginig ako!
thirty seconds!
Dili na mo!
Five, four, No, wala! Last!
For one minute, timer starts now! forty seconds! forty seconds! twenty seconds! ten Seconds! Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one! I feel bad na hindi nakuha ang minivan dahil binili natin ito para sa mga tao. Kaya syempre hindi matatapos ang video na ito na hindi natin ito maibigay. Boss!
Ay!
Ito ang pinakamaswerte mong araw. Bakit?
Hindi ko alam.
Sa araw na to ay magkakaroon ka ng minivan. Sa'yo na yan.
Thank you.
Oh.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Thank you. Ah, hindi ko makapaniwala ngayong araw na to.
Ah. Uh, check, check, check. May asawa ka, boss?
Meron.
Anong sasabihin mo sa asawa mo pag uwi mo, may van ka na?
Excited eh. Hindi ko makapaniwala nga ngayong araw nagkakabahan ako. <laughs> Thank you, Beatmaster.
Congratulations!
Maraming salamat. Please share this video para marami pa silang matulungan katulad ko.
Congrats!
Wala!
Kumuha na na. Kumuha na na sa kinan.
Sa'yo na yan! Medyo hilaw yung reaksyon ni Kuya
Ano?
Kumuha na lagi na.
dahil sa totoo lang, akala niya scripted ang lahat ng ito.
Sure ka, bossing? <laughs> Ha?
Sa'yo na yan. Akala mo di totoo? Sa'yo na yan.
Akala ko eh. Ah?
Ala.
Totoo to,
<laughs>
Mao na iya reaction nga nang kuan pa kay ba?
bossing? Lagi ba? Wala ko kakuha.
Nandito yung papeles. Oh. Akala mo di totoo?
Akala ko, bossing eh. Hindi ko maniwala ngayong araw.
<laughs> Ito yung mga papeles, oh. Insurance. Congratulations again.
Lo, bossing, salamat kaayo. Unya. <laughs> Gaw, hindi, hindi ko katuo, gaw. <laughs> Beatmaster. <laughs>
Kaya pala yung unang reaksyon parang peke. Kasi akala niya scripted.
Lo, thank you kay Beatmaster.
Congratulations.
<laughs>
Oh, may bawo para imo di ay.
Congratulations! Ulit. Baka nag-antay na yung pamilya mo.
Hey! <laughs>